Ayun guys, nandito po tayo kay Tatay Thomas po. At ito na po yung bahay ni Tatay. Masabi mo tayo at unti-unti na pong nagagawa yung bahay nyo.
Napakalaking pasalamat ko po sa inyo dahil sa ngayon lang po ako nagkaroon ng ganitong bahay. Kahit na paano po. Eh,
Ayun, din ba?
opo. Maraming salamat.
Ang total na pong nagastos dito tayo, 29 po, no?
29.
29,000 megit. So, 31,000 po yung pera. Bali may ano pa po kayo, 1,000 po, ano?
Opo.
Ibigay ko na din po tayo. Ito po. Kasi yung 1,000 po no, na nauna na po, no?
Opo.
Nung inabot ko pang pamerienda niya. Bali 31,000 na po. Maraming salamat po sa nagbigay. Ayan po.
Maraming salamat.
Ay, sisementoin din po yung side tay.
Opo.
Ayos ah.
Eh, meron po tayong kanyan eh. Mga simento po sa kabara tayong buhangin.
Apo. Ayos po. Thank you po sa mga tumutulong pong gumawa. Kaya libutin ko lang tayo. Mga kailan po kayo matatapos to? 2 days pa po, boss, no? 2 days, no?
Tatlong araw na po.
At pangatlong araw po ngayon to?
Opo, pangatlong araw.
Simula nung nagukay po, no?
Opo.
Ayan, guys. Bintana. Ito yung dati niya, guys, oh. Ito may pintuan sa likod. Wala, lagyan pa kayo CR dito tayo, di ba?
Opo, meron po yan.
Yung pong hukay na yan.
Drum na lang po yan, drum. Meron na po.
Ay, yung drum po. Hindi nyo na po mapupuno na yan, eh.
Ah, hindi na po ah. <laughs>
<laughs> Mag-isa nyo lang po, eh.
Eh, kasi yes.
Tawag, pabutlaw.
Ay, pero lang.
Hindi.
<laughs> Yung swimming pool daw po, ay ala na.
Bawal lagyan ng overflow yan. Ah, wala na po. <laughs>
<laughs> Sige ba. Sige, babalik na lang po din ako ulit sa ano tayo siguro. Pagtapos na po, para makita ko po yung magiging yari.
Opo.
Ayan po. Thank you so much po.
Maraming salamat po.
Sa mga gusto pang tumulong tayo, baka may gusto pang tumulong. Wala na po kayong gusto sabihin.
Sapat na po siguro sa akin to, bossing. At gusto ko sana, bossing, kung meron pa yung sa poso ko sana, bossing ay. Kasi isa rin lang meron ganyan. Doon pa ako nangiingit eh.
Ay, malayo pa ba?
Opo.
Akala ko dyan na sa may, ano, yung sapa.
<laughs> Hindi po.
<laughs> Ay, pang inom-inom.
Baka kung meron pa akong, opo, pang
Ah.
Panglaba-laba.
Ba't dyan di po pwede yung ano, no? Medyo madumi po ba?
galing po sa bayan, palengke po mga kanyan eh.
Ha, madumi nga, no?
Lahat po ng dumidanggan sa Bicol, ay,
<laughs> Dumi doon.
Luwang din sa ano sa may palengke.
lahat po lang mga tapon.
Palengke po.
Dito po lahat tumatapon.
Tapunan ng palengke.
Ah, madumi nga. Sige po, ayun po. May gusto daw po si tatay na ano, yung sa poso niya po. Kaso, magpapalok po yun, di ba?
Opo.
Yung bombang di bomba na ano?
Di pa ba kaya chipitchil lang po sana?
Ah, di ba mahal po yung pa, ano, papalok? Kung, pa, 2.5.
2.5 po ata. 2.5. Opo.
Ha?
Yung papalok po.
Nagtanong nga kami, kahit di nga ako, papaparok yun.
Ba't kamura dito? Di ba yung ano yun? Yung inukay pa yung tubo sa...
Dire-diretso, babaon na lang po yung tubo.
Oh, binabaon.
Kasi utakan ng mga kat.
Ah, kasi may tubig naman dito, no? Baba. Doon po kasi sa iba, medyo mahirap, no?
Isang tubo lang. Isang tubo lang yan.
Na ano yun, mga tatlong pyesa ang tubo yun. Ito, ano lang to.
Isang pyesa.
Babaw lang po.
Mababaw.
Ah, meron kasing ano eh. Tubig. Sige po, ganun na lang tayo. Balik po ako pag ano.
Maraming salamat, bossing. At maraming salamat din po sa mga tumulong po sa atin.
Salamat po.
Lalo sa
Ayun.